Dako si Carlos. Kung unsa kakatawa ni Mama, kung unsa po'y pagkamugot ni Papa.
<laughs> Hello mga kabanding. Ayan mga kabanding. Ah, nandito nga pala kami sa ano ni Mama at ni Papa. Dahil dumating ang aking mga kuya at ate. Ayan. Dalaw muna kami kay Mother. Ayan, ang ganda na ng ano ni Mama at ni Papa. Ito po sila, mga kasama, si Kuya Ronald at si, ayan, si ano.
Oh.
Kasi hindi na lang din dyan ng iba, kaya di naman na tayo magdaan sa krus. Ah, bakit hindi sa plywood?
Sandal mo.
Maghingi tayo man.
Ay, yung, yung huwag mo idikit yan, magkano, ano yan.
Hindi, pwede man yan dikit.
Ay, sindi na lang dyan lahat.
Oo, eh, dito na lang ay ano, kay hindi naman tayo makadaan sa cross na.
Sindi mo na lahat.
Kaya mag-tricycle na tayo. Bahala na lang sila, kanila yan lahat.
Hindi naman na maka...
Daming lamok ko eh.
Ituloy mo na yan. Tuloy mo na.
Ay, daming lamok.
Binuha na niya, ito, angat ang talaga.
Three minutes. Ay, what a minute.
Ah.
Ito minutes.
Ganang puno ka mo manay magbiak anang mga kuan.
Kailangan ipaputol na. Putol na ilang, paputol na ilang Brian.
Dapat katong pag ano diri agi paputol na.
Pinaputol ko yan, hindi man na ano.
Tako ra bas uda aning ano hani. Tama. Di kay picturean ako.
Kalimot ko nga na.
Magdako ra ba ng kahoy?
Kalimot ko nga na ng kahoya.
Aw.
Humuk man isang kahoya.
Bagar na.
Binunga, binunga.
Ah, binunga.
Ayan,
Binunga.
Binunga.
sinisipon pa ako at galing ako trangkaso.
Binunga.
Pero magdali dali na mo dako.
Hindi, wala ako sa'yo. Nung pumunta kami, nung pumunta kami yung kay
Binunga yan.
Ayan po ang aking mama at papa.
Picture red. Yan te, sama ikaw te.
Dito ka, te, oh.
Manoy, dire manoy.
Doon ka, Manoy.
Diyan ka.
Doon.
Riyan.
Dito. Ya, Rial.
Dali.
Isip ka dito.
Sama.
Sorry. Matig mahulog ka siya sa gilid, ha?
Atras atras ninyo yung
Mahulog ka din ha na.
<laughs>
Ay, at, ah, ah.
Ay, nadungan din. Pagkamatay ng mga pista sa Calatagan.
Mismo, alas kwatro ng hapon.
Akin na yan, te. Kasama siya, te. I-ano ko, ipaganon, oh. Iharap ko, te.
Dito, dito ka sa luyo. Kay taas ka.
Sabay pa ito nung pista sa Calatagan.
Akin na.
Dos.
Oo nga. Alas kwatro
Dos.
Diri ka.
kinse sa hapon.
Hawakan mo to.
Dos.
Itapat mo lang doon. Ay, i-post mo lang muna.
May, may makita akong pera sa papay. Ang ano, G's. five hundred yung G's. G's. Cinco ang bo, G's is mo. Yung babao. Yung babao, oh. Ano yung babao ba? Ano ko? Kana?
Alin?
Ito man.
Yung magulay ni Alangga?